Natukoy na ng Philippine National Police ang posibleng source ng deepfake audio ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakikipag-ugnayan na ang P N P na sa anti or nakikipag-ugnayan na ang P N P Anti-Cybercrime Group sa Department of Information and Communication Technology para sa investigasyon ng deepfake audio ng Pangulo na malisyosong nilalapat or minamanipula at in-edit gamit ang Artificial Intelligence o A I. Sinabi rin ni Fajardo na tututukan ng P N P ang teknikal na aspeto ng investigasyon kung saan aalamin nila ang posibleng lokasyon o pinagmulan ng deepfake audio. Inutusan na rin ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation na panagutin ang mga taong nasa likod ng deepfake audio at samahan ang, uh, or sampahan ang mga ito ng mga karampatang kaso. Nagbabala rin ang Presidential Communication Office laban sa pagkalat ng mga malisyosong mga material.